Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for October 27 hanggang November 2. So mga Pisces, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Four of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Queen of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Magician card. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Six of Swords. Lovely. In the area of your near future, you have the Ace of Wands. Wow, napakaganda. In the area of your challenge for the week, meron po kayong the Moon card. In the area of your fortune, you have the Knight of Swords. Wow, things are gaining momentum. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area of your divine messages, you have the Chariot card. At ang outcome niyo po for the week, eto yun mamaya, sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna Pisces sa lahat po ng mga nagdo-donate at saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan niyo ako. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads and for loving me and supporting me. Salamat po, salamat po. So at the back of your deck, the background energy, you have the Seven of Cups. I'm seeing here, Pisces, marami kang options sa buhay. And these options, yung iba kayang kunin, yung iba imposible, pero pangarap mo. And you can't seem to find ways kung paano mo siya maaabot. Kitang-kita ko rin dito yung kalituhan ng isip mo sa kung ano yung dapat piliin, ano yung dapat hakbangan, at ano yung dapat kunin. You have a lot of confusion this time, Pisces. At kitang-kita ko rito yung pagkaaligaga at pagkataranta mo sa kung ano ba yung dapat kong unahin, parang ganyan. As for others, nakita ko bigla ang dami-dami mong responsibilidad, Pisces. Whether sa family, sa job, sa buhay in general. And dahil doon, hindi mo alam kung paano mo ire-reward ang sarili mo para sa mga bagay na gusto mo makuha. Because marami kang mga obligasyon na umaagaw doon sa pagkagusto mo sa isang bagay. Parang ganun. So, now is the right time for you to dig deep within yourself, Pisces, and see kung ano yung mga bagay na gusto mo talaga, na gusto mo ring i-prioritize at gusto mo maganap sa buhay mo. Kasi kung hanggang ngayon nalilito ka pa rin, siguro nga kailangan mo munang mag-stop and think first before you make a move. Narinig ko rito na huwag ka daw agad-agad kukuha dito ng mga idea o pangarap o goal na hindi ka ganun kadesidido. Okay? Yan ang kailangan mong gawin this time.
So, ngayong linggong ito, makakaharap ka ng mga pagkalito or pagka-confused sa mga bagay na akala mo okay na pero marami pa palang ibang options or ibang ideas, parang ganyan. In your core energy, you have the Four of Swords. This week, tugmang-tugma po on October 27 to November 2, kayo po yung pinapayuhan ng iyong spirit guides na magpahinga. Okay, especially, meron kang endeavor sa buhay mo, whether sa trabaho man to, sa bahay, sa love life, or sa career, na talagang sobrang gulo na, sobrang confusing, and hindi mo alam ang gagawin mo. Itong linggong ito, panahon na para magpahinga ka. Ialis mo muna sa isip mo yung mga bagay na yan. Because kapag nakapag-relax ang isip at puso mo, diyan papasok yung kalinawan sa'yo para pagbalik mo after this week, makikita mo na yung tamang sagot. At malinaw na sa'yo kung paano aatakihin yung bagay na yan. So, ayon sa iyong spirit guides, take your time. No rush, okay? No rush. Just deal with things one step at a time. Pero ngayong linggong ito, ang iyong priority ay to take a rest, okay? Be with your family, be with your friends, and take this vacation week to be with the people that you love para magkaroon ng kapanatagan ng puso at isip mo. At once mangyari yon, doon biglang papasok sa iyo kalinawan about this thing, okay? Siya nga pala, Pisces, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for today? The Four of Swords. The Star card, yes. Both cards are really telling about a prayer, no? Parang meron kang pinagdasal kay God and hanggang ngayon frustrated ka kasi hindi mo pa makuha-kuha. Ano? Meron kang dinasal eh. And nakita ko rito minanifest mo. And at this time, hindi mo pa siya makuha kaya litong-lito ka. Kung itutuloy ko pa ba yung pampangarap kong yan or aalis na ako or bibitawan ko na ba o itutuloy ko pa rin. Parang marami kang ganun confusion about your wish, about your dream, about your prayer. But your spirit guides are really telling you na ipagpasa Diyos mo na. Kapag dinasal mo na, hayaan mo na siya ang gumawa. Huwag mo na laging bisita-bisitahin. Huwag mo na lang laging kulitin si God. Parang ganon. Let God grant your wish at His right timing. Okay? You don't need to doubt Him. You don't need na lagi siyang kulitin. Manalig ka lang sa dasal mo and everything will be yours. Okay? Ngayon, kung litong-lito ka sa kung anong dapat gawin, kumalma ka muna this week, darating sa iyo yung kalinawan. Okay? In the area of what you want, you have the Queen of Pentacles. Yes. Some of you ay naghahangad ng malaking paglago Pagdating sa iyong kaperahan. Meron kang inaalagaan eh. Meron kang gustong buuin. Some of you are actually planning na magkaroon ng sariling negosyo. Sariling pagkakakitaan, parang sideline, ganyan. At gusto mong alagaan yun. Parang ayaw mo na magtrabaho ng 8 to 5 p.m. na may boss. Parang gusto mo na magkaroon ng sarili mong pagkakakitaan at doon ka na lang gusto mo mag-focus, parang ganyan. And you're actually having this element na parang kayang-kaya ko eh, magagawa ko eh. At ramdam ko yung lakas ng loob. Kaya lamang nalilito ka pa din sa kung ano ba yung dapat na step forward. Narinig ko dito, find someone. Someone that will teach you what to do, okay? Kasi yung makakatulong sa'yo na taong yun, parang mas maalam siya eh. Parang marunong siya eh. So, kapag nagkaroon ka daw ng mentor or teacher or advisor, doon mo malalaman yung tamang sagot sa kung paano mo babantayan para lumagong tama itong blessing na ito. Okay? Queen of Pentacles is being clarified by the Three of Wands, yes. Three of Wands, you are waiting for something to arrive. You want to expand pagdating sa iyong kaperahan. Gusto mo lumago, gusto mo lumaki yung iyong ginagawa. At ngayon, kitang-kita ko pa rin yung confusion mo sa kung paano siya gagawin, no? Halimbawa, meron kang day job, gusto mo lumaki o mag-grow yung pera mo. Gusto mo magtayo ng sariling negosyo, pero hindi mo alam kung paano. So, marami kang ganyan this week. Pero, ang maganda dito, nag-iisip ka na ng paraan para lumago ang pera, which is good for you, okay? Ang kailangan lang talaga dito, mataimtiman na pag-iisip, pagpaplano, at hindi minamadali. Kasi ang pagmamadali, diyan ka talaga nalulubog, okay? So ngayon, take your time para mapangalagaan mo tong blessing na ito. Kapag tama na yung plano, saka mo siya i-execute, okay? In the area of what you need, you have the Magician card. What you need is a believability, okay? Alam niyo yung term na delulu, mga delulu, dapat maging delulu ka this time. Yung maniniwala ka sa skills mo, maniniwala ka sa sarili mo na kaya mo, magagawa mo, magiging successful ka. The Magician card is a card of making the impossible possible. Okay? Akala mo hindi mo magagawa pero kaya, magagawa mo pala. Akala mo imposible pero posible pala. Akala mo hanggang pangarap lang pero nasa reality mo na. Especially here, oh, pagbaba mo, Magician card, the Ace of Wands. Talaga new life, new beginning, new things. No? So, ang payo sa'yo yung spirit guides, gawin mo kasi kaya mo na. Okay? Kapag po lumalabas si Magician card in a reading, ito ay garantiya sa'yo na time na to move. Time na to take action because kaya mo na siyang gawin. You have now the enough tools, you have now the enough skills para buuin yung bagay na yan. Ayon sa iyong spirit guides, you can create your life better.
You can manifest things faster than before. Ang diferensya lang sa manifestation mo at ikaw ay yung kahandaan mo na gawin siya. Kayang-kaya mo daw bang tapatan yung manifestation? Ano ibig sabihin yan? Lagi ko itong ginagamit na example. Halimbawa, balak mo maging singer. Kung may kumatok sa pintuan mo, uy, apply tayo dun, audition tayo dun sa mall, may singing contest. Sabi mo, ay, ayoko, ayoko, baka mapahiya lang ako. So, hindi mo tinatapatan yung blessing. So, kapag dumating na yung minamanifest mo, yakapin mo siya so that yung full extent ng manifestation ay makapunta sa'yo, okay? The Magician card, clarify natin. Magician cards being clarified by, you have the Five of Cups. Yes. Ready, ready ka na to move on. Ready, ready ka na to move forward and reach new opportunity. Kung ano man yung mga nasayang before, Pisces, yung mga pagkakataon na hindi natupad, mga pangako na walang nangyari, yung mga inasikaso mo na walang pinatunguhan, learn to move on daw. Kasi kayang-kaya mong pang baguhin ang buhay mo eh. Kayang-kaya mo pang iangat ang buhay mo at kumuha pa ng mga bagong bagay. Kung natanggal ka sa isang trabaho at hanggang ngayon pinapanghinayangan mo pa, sabi rito, kayang-kaya mo ibalik sa sarili mo yung dating buhay sa mukha ng bagong mga opportunities. Okay? Siguro nga hindi ka na makakabalik sa dati kasi tapos na, pero sa bagong buhay mo ngayon, sa mga bagong yayakapin mo, meron pang mga bagong bagay na magbabalik sa dating sigla ng buhay mo. Okay? Kaya huwag ka nang manghinayang, huwag ka nang babalik sa past, something new is coming. And it will be fruitful para sa'yo. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Six of Swords. Six of Swords, ready, ready ka na to move forward. Ready, ready ka na umabante. Para sa'yo mo, hayaan na natin yan. Past na yan, move on na tayo. Yes, confusing. Yes, marami ka pang what if, sana ganto, sana ganyan, sana ganun ginawa ko. Pero nabuo na sa isip mo this time, sige, move on na tayo. Sige na nga, larga na tayo, abante na tayo. Kasi parang wala naman tayong choice eh. Parang ganyan eh. So, if you can't control things, if you can't force things to happen, just let it go and move on, move forward. At doon mo mararamdaman yung kapanatagan mo. At kapag naramdaman mo yung kapanatagan na yan, dyan ka lalapit sa katuparan ng dreams mo. Nakita ko rito na mas panatag ka, mas lilinaw sa'yo ang daan patungo sa goals this time. Okay? Naranasan ko na to for a very long time. Siguro ako isang buhay na patotoo sa dalawang cards na ito na kung confused na confused ka at parang pinapwersa mo yung mga bagay-bagay, pinipilit mo ng pinipilit, once you let loose, parang binitawan mo na, pinagpasa Diyos mo na sa mo, God, sige, kayo na pong bahala. Hindi na ako makikiusap, hindi na ako luluhod, hindi na ako mag-aaligaga. Biglang boom.
Pagka kalmado ka na, doon lumilinis ang daan, promise. Lumilinis yung mga bagay na para sa'yo at yung mga bagay na hindi, mas nakikita mo, kumbaga, at you're gonna be closer to your ultimate dream. Promise ko sa'yo. Kaya ngayon, kung aligaga ka, halos frustrated ka na, halos desperado ka na, mag-let go ka. Pag nag-let go ka, dyan darating, promise. Six of Swords. Ooh, the Eight of Cups, yes. Now you are moving forward. Kasi hindi ka na masaya eh. No? Masakit na eh. Pagod ka na eh. Sabi mo, hindi ka na satisfied, hindi ka na fulfilled, hindi ka na masaya. Wala na dun yung amor mo, pinagod ka lang, no? Para nawalan ka ng pag-asa about something and you want to bring back that life na sinayang ng pagkakataon na ito. Kaya ka sobrang confused eh. Mag-i-stay pa ba ako? Hihintayin ko pa ba? Eh, hindi na ako masaya. O mag-move on na ako. Kaya marami kang confusion. Ngayon, sabi na yung spirit guides, mababasag na lahat ng ilusyon. Mababasag na yung akala ko ganto, akala ko ganyan, pero hindi pala. Now, nagising na gising ka na at alam mo na yung katotohanan, mag-move forward ka na at hahanapin mo na talaga yung satisfaction mo na magbibigay sa'yo ng fulfillment at magandang buhay na yayakapin mo. Na nandun yung contentment mo, okay? Especially here in your near future, you have the Ace of Wands. Talagang bagong buhay ito. Bagong buhay, bagong pag-asa, bagong gagalawan, new career, new place, new environment, bagong hangin, kumbaga. At dito nakita ko, dito ka mag-grow. At dito ka tatagal. Kasi yung passion mo, napakaalab dito. Dito ka mag-excel. Yun yung nakita ko. And mapagod ka man, yes. Mapuyat ka man, yes. Pero kayang-kaya mo siyang panghawakan everyday kasi mahal mo tong ginagawa mong ito. Nakita ko na embrace mo daw yung pagbabago sa life mo para dumating ka sa aspeto na ito. New life, new beginning, okay? Nakita ko bagong bahay eh, bagong trabaho, parang ganyan. A totally new environment para sa'yo. The Ace of Wands, i-clarify natin. Ace of Wands being clarified by the Nine of Swords. Yes. Nine of Swords in the near future, kayo po'y pinapayuhan ng iyong spirit guides na sa pagsisimula mo ulit, huwag mo nang isama yung mga negativity. Huwag mo daw pangunahan ng inhibition, huwag mo daw pangunahan ng negative self-talk, huwag mo laging isipin na mag-fail ka, especially sa mga bago mong gagawin. Iisipin mo lagi, ay, baka mangyari na naman yung dati, baka mag-fail na naman ako, baka matalo na naman ako. Ino-overanalyze mo yung sitwasyon na sobrang ganda. So make sure this time around, positive thinking ka lang.
Okay? Yung mga worries mo, itapon mo sa bintana yan. Let loose, let go, have fun, enjoy your life even more. Okay? Ayon sa iyong spirit guides, yung mga stress and anxiety mo, learn to control that. Kasi I understand mahirap naman tanggalin ang stress at anxiety, no? Pero ngayon nakikita ko rito na kailangan makita mo yung beautiful side of what you're doing kaysa mag-dwell ka sa negativity, okay? In your challenge, you have making peace. In the midst of adversity lies the path to self-discovery, profound, genuine risk. Yes. Ngayon, sabi ng iyong spirit guides na <coughs> yung mga bagay na hindi natutupad para sa'yo, kailangan mo daw tanggapin yon at maging payapa sa puso mo yung mga nangyari. And learn the lesson kung bakit nangyari yon, bakit naputol, bakit natanggal, ano yung dapat kong matutunan. And once natuto ka na, dyan ka talaga makakaandar sa buhay. Okay? Now, the message, find wholeness, bring together fragments that complete you, acceptance, inner peace. Yes, kailangan talaga hanapin mo to yung bubuo sa'yo, sa iyong pagkatao. Once buo ka na, madali mong ma-share sa ibang tao yung parte mo. Halimbawa, kung malungkot ka, hindi mo kayang ibigay yung happiness sa iba. O ganun din sa pagmamahal, kung hindi mo mahal ang sarili mo, hindi mo kayang mahalin ang iba. So ngayon, kailangan buo ka daw muna so that <coughs> madali sa'yo ang i-share yan sa iba. Okay? Wait lang, inom lang ako ng water. <coughs> Okay? Continue. In the area of your challenge, you have the Moon card. The Moon card here is telling you, yes, marami ka mga bagay na iniisip mo hindi mo kaya. Especially, malubak ang daan, mahirap ang daan patungo sa katuparan ng dreams mo. At marami ka ng beses na natatakot kung magagawa mo pa ba, kung maabot mo pa ba, kung are you still up for a journey, no? Especially ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, parang nothing is working para sa'yo, no? Inisip mo siguro na, ay siguro hindi na para sa akin to, ay siguro ligwak na ako, ay siguro wala na to, bitawan ko na. Pero your spirit guides are really telling you, pangkapitan mo ang iyong intuition. Tanungin mo sarili mo, mahal ko pa ba to? Gusto ko pa ba to? Ito ba talaga yung gusto ko for my future? Kung ang sagot ay yes, itiretso mo yan, ituloy mo yan. Naguguluhan ka lang ngayon, confused ka lang. Maybe because naghahanap ka ng assurance, naghahanap ka ng panghahawakan na bagay para ituloy yan. Kasi ngayon napakalabo, no? Ang daming hindi sure, ang daming unclear things sa harapan mo.
Kaya nga sabi mo, kailangan meron kong pangkapitan, kailangan meron kong panghawakan para ma-make sure ko na itutuloy ko talaga to. Pero sabi na yung spirit guides, okay lang kahit hindi mo alam eh. Okay lang kahit hindi ka sure eh. Ang importante, naniniwala ka na kaya mo. Kasi kung naniniwala ka na para sa'yo yan at gustong-gusto mo talaga yan, go push, okay? The Moon card, the Magician card, yes. Magician card, yes, pinapanghinaan ka na loob this time. Nakita ko rito na huwag ka daw papadala sa ilusyon ng ibang tao. Always know the truth, okay? Your spirit guides are telling you this time around, meron ka daw kausap or kakilala na tao na hindi siya totoo sa'yo. Na para bagang nilalansing ka niya o pinapaniwala ka niya sa isang bagay na hindi totoo. O parang pinapasakay ka niya. Either scamming ito or talaga namang napaka-elusive at napaka-deceptive na tao. Sabi na yung spirit guides, bago ka humakbang dito, alamin mo daw muna ang truth about this person. Okay? Very, very specific to ha for other Pisces dyan. Hindi to para sa lahat. Very, very specific na Pisces. Meron ka daw kakilala or tao sa buhay mo na nilalansing ka. Kaya alamin mo muna ito katotohanan sa kanya at sa sinasabi niya bago ka magbigay ng oo or humakbang. Okay? Huwag papaloko. But for some, nakita ko rito na kaya mo eh. Magagawa mo tong pangarap mo eh. Ihakbang mo lang sarili mo. And you are ready. You are prepared. Kaya make sure na huwag mo pagudahan ang sarili mo. Okay? In the area of your fortune, you have you're a beacon for others, wise leader, yes. Marami daw mga tao ang nagtitiwala sa'yo, nananalig sa'yo, dumedepende sa'yo kasi magaling ka daw, mahusay ka, at mapagkakatiwalaan ka. Another message of traveling lightly, simplify your life. Yes. Alam mo, Pisces, simplehan mo lang daw ang buhay mo. Huwag mo daw gawing komplikado. Kung ano lang yung nandyan, andyan, huwag mo nang pabigatin pa. Okay? In your fortune, you have the King, a Knight of Swords. Nasa fortune area mo to, ibig sabihin, meron darating sa buhay mo this time around, napakabilis. Napakabilis. Whether quick results or quick yes or quick development sa isang bagay na kailangan mo yakapin daw agad-agad. Nakita ko na, I don't know why, parang ang sabi, huwag daw magpatumpik-tumpik pa. Parang ganon. Parang you need to grab the opportunity while it's there. No? Nakita ko dito na kailangan mo daw sumugod, umabante, humakbang. Eh nakita ko yung advancement mo dito. So congrats po. Meron kang ginagawa ngayon na akala mo wala ka na mapapala o wala nang resulta, pero biglang boom. Biglang may resultang lumabas at dumating. Okay? So congrats po. I-like mo tong video na to para ma-activate yung Knight of Swords energy para sa'yo. Okay? The Knight of Swords is being clarified by The Seven of Swords. Wow! Seven of Swords here, sabi ng yung spirit guides, kailangan daw talaga ng diskarte mo this time. Kapag may dumating na magandang balita at kailangan mo siyang agad i-grab, sabi ng yung spirit guides, huwag mo daw muna ipamalita, Pisces. Huwag mo daw muna ikwento sa ibang tao, kasi baka mamaya maharangan yung frequency ng energy nila, mga negative energy ng ibang tao. So make sure na hush-hush muna, sarilinin mo muna, work in shadows, at asikasuhin mo daw to. Narinig ko rito, don't waste your time because eto na yun, parang ganyan. So congrats po. In your divine messages, you have, don't let your past hold you back. Oh, sabi ko nga sa inyo, wag mo hayaan yung past mo ay makapigil sa'yo para abutin yung mga bagay na gusto mo maabutin this time. Confidence is your key to success. Yes, pag ikaw ay confident, talagang palaban, matapang, walang kahit na sino makakapigil sa'yo. In your divine messages, you have the Chariot card. Chariot card, sinasabi sa'yo niyong spirit guides, iwanan mo na talaga yung past and ready ka na to move forward and chase new things. Kita mo tong image na to? Diba umaalis na siya? Nasa likuran na niya yung city, yung bahay niya sa likuran. Ibig sabihin, ready na siya to live something comfortable na talaga naging playing safe area niya at ready-ready na siya tumulay sa mga bagong bagay. So ikaw, Pisces, ready-ready ka na ba na tumulay sa mga bagong pagkakataon sa buhay mo? Nakita ko rito, yes, handa ka na eh. Parang hinog na hinog ka na eh. And with the stars here, ikaw ay protektado at binibigyan ng basbas ng universe para itulay yung bagong journey. So, narinig ko dyan, huwag atras abante, sulong lang ng sulong, no? Huwag daw pa iba-iba ng isip. Kailangan buo sa loob, buo sa isip bago ka humakbang, okay? The Chariot cards being clarified by the Devil card. Ooh. Sa pag-abante mo daw, sabi ng yung spirit guide Pisces, meron pumipigil sa'yo. Whether family member ito, or kakilala, kaibigan, lover, o sarili mo mismo, ang pumipigil sa'yo para umabante. So, kailangan mo daw i-figure out this time, Pisces, kung ano yung mga pumipigil sa'yo na yan. Baka sarili mo ito, baka mamaya iniisip mo, hindi mo kaya, hindi mo maabot, kaya paandap-andap ka. Halos hindi maramdaman yung pag-andar mo. O kaya baka kaibigan, o magulang, kapatid, asawa, ang pumipigil sa'yo sa advancement na ito. So, kailangan kausapin yan. Kailangan ma-figure out para ma-plan siya, okay? Para wala nang delay in your life. In your outcome, ito yan, but first bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have a woman, babae daw sa buhay mo, baka may concern sa kanya. Another message of apple, temptation will test you, yes. Meron daw mga distractions at temptasyon na maaaring humarang sa'yo o magpalihis sa'yo sa mga goals mo. Kaya ngayon, kayo po'y pinapayuhan na eyes on the prize, eyes on the target, okay? Another message of throne, position of authority, yes. There's someone in your life, may position siya. Pwedeng boss mo, teacher mo, mentor mo, barangay captain, kung sino man na may posisyon sa buhay mo na magbibigay sa'yo ng payo or idea moving forward. Now, the message of Rose, romance is in the air. Uy, para sa mga single Pisces dyan and also para sa lahat, pangkalahatan, yung romansa daw ay gaganda this time. So, congrats po. Ang outcome ni Pisces for October 27 to November 2, you have the Fool card. Beautiful. Fool card is a brand new beginning. Okay? Nakita ko rito talaga namang from confusion, malilinawan ka na sa mga tamang gagawin. Di ba nag-umpisa tayo sa confused? Litong-lito ka sa mo, anong gagawin ko, saan ako hahakbang? Dahil dinaanan natin lahat ng ito, biglang boom. Nakapag-isip-isip ka na, tumalas ng isip mo, at nalinawan ka na sa kung anong dapat gawin moving forward. At alam mo na yung dapat hakbangan. And I'm very, very excited para sa'yo, Pisces. You are now, after this rest ha, with the Four of Swords, talaga namang nakapag-isip-isip ka na, napagnilay-nilayan mo na, at handa ka nang humakbang sa mga bagong bagay moving forward. Talaga namang nakatulong sa'yo yung bakasyon na ito on October 27 to November 2 para tumalas at luminaw ang lahat-lahat sa'yo. The Fool card is being clarified by the Page of Pentacles. Yes, talagang there's something new is coming para sa'yo. Meron kang bagong yayakapin na new blessing, new opportunity, new job, or work, or sideline, anything na bago sa buhay mo. At yun ang magbibigay sa'yo ng priority this time. At hahakbangan mo to. I-risk mo to. Nakita ko na sabi mo, gagawin ko to eh. Baka ito na yung para sa akin, no? Kayo po'y pinapayuhan na aralin mo daw, Pisces, ha? Hindi pwedeng bara-bara lang, hindi pwedeng sugod lang ng sugod. Kailangan pinag-iisipan, pinag-aaralan para yung i-risk mo ay tama ang hakbang. Hindi ka mahulog, hindi ka madulas, kumbaga. So make sure na binubusisi mo every step para sa blessing na ito ay maging tama and long-term ang gains mo para dito. Okay? So Pisces, yan po ang inyong October 27 to November 2. Saan po kayo nakaresonate, saan po nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Gandulo Pisces. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.